Magandang araw guys, idols, friends. Magandang maulan sa atin at may bagyo. Ito guys, nagluto na lang tayo ng ating ulam. Dahon ng ampalaya, nilagyan ng itlog. Kaway-kaway dyan sa mga nakasubok nito. Ito, kumuha lang ako ng mga ligaw na ampalaya dyan sa gilid-gilid. At niluto ko. Ito na ang ulam ko ngayong tanghalian. Madali lang itong lutuin. Gigisa lang, ayos na. Bawang na ang ginamit ko. Wala tayong sibuyas. Eh, solve na ang tanghalian natin. Oh, may sili ka, okay na. So, ito guys, ang ating pagkain ngayong tanghali. Pagkain ng mahirap. Galing tayo sa mahirap, mahirap. Sanay na tayo sa bundok. Kaya kahit anong gulay na pwedeng lutuin, pwede nang kainin. So, kain tayo guys. Ingat kayo. At tag-ulan na, may bagyo pa. Sa mga nababaha, iwasan yung magbabad sa baha at may leptospirosis. So, salamat guys sa konting panonood nyo. Thank you very much. God bless us all. Kain muna ako.